I don't know, black.
Ano yan? Tanga, pangit yan. Ito, pakita mo. <laughs> Pwesto nga ako dun eh.
Ah, sige.
Oh, pwesto mo. Basa na ako.
Pakita mo yan, oh.
Ayan na, ayan na, ayan oh.
Pandesal lang yan, oh.
Ito, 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 dito, dito, dito. Dito, dito, o dito.
Yeah, yeah, yeah.
Oh, wala akong brief. <laughs>
<laughs> Kuha! Gotcha, baby!
Uy, kami naglilinis sa suka niya.
Woo!
Aray, putang ina ka. Stoy, ayos na yan, uy. Ayos na yan.
Maganda rito, dumating mga airmats natin, no?
Ayos na yan.
Sundo, ano?
Ter! Ter! Ter, tingin, Ter!
Ba't umi... Ha? Ewan ko sa'yo.
<laughs> Putang ina ito, last trip mo ito. Yan o, naglilinis sa suka.
Sino yung magja-jogging mo nyo?
Yan na.
Je! Je! Tangina nyo, gimang baboy.
Yardi!
Lola ni Renman yan, tanga.
<laughs>
Ano no?
Je, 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 je. Je, ano? Ano ba ko naman?
Putang ina, lakas mang baboy ang... Tangina baliw ako. Tangina binabol, matanda.
Ito, tol, pakain-kain lang eh. Pakain-kain lang, oh.
Ay, ka muna pandesal.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Meron ko yun.
Yeah.
Pagod ako. Kumuha ka na nga. Ano ba? Uy, huwag ka umiyak! Sasak ang birthday ni Raymond eh. Ni Raymond man eh.
Mon, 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 mon. Lola ni Raymond yan.
Bigan.
Isa.
Tatlo.
Ako na to.
Very nagigagi ano palaban?
Alis mo sa isip mo, walang abala. Walang abala. Gusto ko to, gusto namin. Ginusto ko, ginusto namin.
Ito yung sumuka eh. Ito yung sumuka eh, oh. Ito yung sumuka.
Suka nga ganito. Look at the jogging, backward jogging. It's more effective. One.
Walang iya.
Fuck him, bitch!
<laughs>
Gawa mo rin yun.
Parang di ka na makatalon, pare ko yan.
Busog eh.
Ayun, no? Ah, may ganda lahat.
Kung kaya mo po, talon tayo lahat.
Oo, oh, sige, sige, ako ah.
Eh, hindi, hindi tayo lahat yung kailang eh.
Hindi, sige, subo lang. Sa video. Yeah!
Yung mga payat lang, yung mga payat.
Sa three ah.
Ay, ikaw kumuha, ikaw, tum ikaw kumuha.
Ayoko.
Ito nga.
Gaganon, gaganon. Talo lang tayo.
Tropa kami, tropa eh.
Sa three ah, sa three ah.
Ay, lumabas si boy!
Ah, sige ah. Dali, mamaya. One. Two.
Ako una ah.
One. Pag tatlo, talo na.
Okay, ma.
One.
Wala ako, kasi mag-awak Teka, ako, teka lang, ako, ako. Ako, pag gumana na.
Yeah.
One, two, three.
Sabay, sabay. One, two, three.
Pangit, pangit, pangit.
Wait.
<laughs>